Oh, kamusta mga kabatang?
Oh, hi. Wait a minute. Who are you?
Ah, yun oh. Ah, ako'y ngayon gumawa lang uli ng video.
<laughs> Galing ah.
Kahirap sa trabaho at uh, ngayon lang uli nakapaggagawa ng video. Ay talaga naman pagka-uwi ay lagi ng himatlugin eh. Ay ano ganda, <laughs> baka matanong nyo kung ano yung himatlugin. Ay di kaya ang himatlugin sa amin sa Batangas ay patang-pata. Yung hinang-hina, ayun. Ako, ito na yung pagkakagaling sa trabaho. Ay dose oras na nag, uh, nagmamaneho. Ay di kay pag-uwi ako, ito na yung lahi, matluging himatlugay. Di kay mamaitihaya na din sa higaan. Ako, ay kakapagod eh. Yung mga dose oras na nagtatrabaho, nagmanobela na manobela. Ayun. Ay kaya nakata, kaya naka, naka-chat sa akin si Kwan eh, si Friendship, si Pinay with a Pam twenty twenty at nagtanong bakit daw ako hindi naggagawa ng video. Ay ilang araw na ako hindi nakakapaggawa. Ay kakoy oo nga naman nga eh, hindi nakakapaggawa ng video. Kaya kakoy kapagod na eh. Ay sabi sa akin ni Pinay with a Pam twenty twenty, si Friendship, ay, ay inyong puntahan nga pala ang kanyang channel. Ay ito, ito. Asan ka? Are, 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 oh. Nandun eh, are, oh. Are yung channel niya. Puntahan din ninyo yung Pinay with a Pam twenty twenty. Yan. Eh, si Friendship. Ako, eh, eh kunya, eh, dati ang aking mga friend ay local. Ay ngayon eh ako, ang friendship ko ay mga, mga kwa, mga international ako, mga kwa, taga, kanya eh, taga doon sa abroad. <laughs> Ayan, si Pinay with the Pam twenty twenty nagtanong sa akin kung ano daw ang sunod kong gagawing video. Ay kako nga ay, ay di yung una kong ginawang video ay yung paano gumawa ng thumbnail gamit ang cellphone. Ayan, ilalagay ko yung link niya dito sa ilalim ng video na ito. Sa, sa may description, panoodin nyo na lang. Ano? At yung sabi ko kay Pinay with the Pam twenty twenty, ang, ito yung kadugtong na gagawin ko. Ang title naman ay Paano maglagay ng thumbnail sa YouTube video. Yan. Ito yun ngayon. Ay di sabi sa akin ni Pinay with the Pam twenty twenty, ah, gayon, gayon, gay, ah, ganon. O, di, sige, gawa ka. O, yun. Kaya nga ako ngayon nagawa nito. Ay, ito naman si si Kay Alegre. Nag-message din. Ay, kuya, bakit di ka pa na nagawa ng video? Ay, kako, ito nga. At kako, eh, paminsan-minsan ako nag-uutay-utay, nag-uutik-utik. Ayun. Ay, kaya sabi ako, ay, katuwa ko din diyan kay Ining niyan. At ako, ay, yan, si, ito, ito ang kanyang channel, Kay Alegre. Pa inyo rin puntahan yung channel niya, Kay Alegre. Ako, ay, bumanat ng kanya. Katawa ko doon sa kanyang vlog eh. Abe, sabi eh, hello vlogs, welcome to my guys. Ay, kako ako napaisip. Ay, kako, bakit gayon? Kako, hello vlogs, welcome to my guys. Ay, kako, naisip ko, abay, binaliktad. Ay, kako, abay, kakagaling din ng batang ito. Kako, ay, puntahan niyo ha. Kay Alegre. Ah, ito yung channel niya. Ayan. Oh, balik nga tayo sa ating pinag-uusapan. Eh, gusto ko lang eh, makita niyo yung mga friends. Yan. Kwan din yan, international din. Frenchie. Ay, Neng. Ay, ate. Yan. Eh, ngayon, tumawag yung si mother ko. Utoy, ba't hindi ka nagawa ulit video? Eh, kako ito nga hot, nagawa ko ng video. Eh, kakapagod din nga ako pagka nauwi. Di kay kako nga eh, utik-utik. At aba, eh, mahirap yung biglaan. Eh, sabi, sabi sa akin eh, ay huwag kang susuko. Ay, kako, eh, ba't nga ako susuko? Eh, wala naman ho akong, eh, nagkakabiruan kami. Eh, sabi ko, ba't nga ako susuko? Eh, wala naman akong kasalanan. Ay, tawa sa akin eh. Kako gayon. Eh, hindi, eh, sabi sa akin eh, eh hindi, ba't nga hindi pa nagawa ng video? Eh, kako, ari nga ho, ga, nagagawa na ako. Eh, ano gang gagawin mo? Eh, kako, ari nga yung kadugtong ng una kong video na eh, yung title ngayon ay paano maglagay ng thumbnail sa YouTube video. Ay, ay nagtanong ngayon ng inay. Ang sabi ng inay, eh ano ga yung thumbnail? Eh kako, inyong panoodin ho yung aking, di pa yata nyo napapanood yung una kong video. Eh kako, sabi sa akin, eh, hindi nga. Eh ano ga nga yung thumbnail? Ay sabi ko sa inay, ay ariyon. Paliliwanag ko sa inyo, inay. Ay di ga ho ang libro. Ay di kayo nilalagyan ng pabalat at para gumanda. Ay para din ho yung sa video. Ay ang thumbnail nga lang ang tawag. Ay di kayo para din ho yung pabalat. Ay ang thumbnail, ay yan yung unang nakikita ng viewers sa inyong video. Ngayon, kung walang thumbnail, Yung mismong si YouTube, ang nag-automatic maglagay ng picture nyo sa video nyo. Yun. Eh, pero kung may thumbnail, eh, magagawa nyo mas maganda lalo ang inyong video, ang inyong, uh, ang inyong harapan ng inyong video. Pag nakita ng viewers, wow, ang ganda ng, ang ganda ng uh, uh, harapan ng video ni VenBatangenyo T V, ah. Atin nga panoorin ito. Yun, gayon. Eh di kay pagka nga nakita ng viewers na magandang iyong harapan ng iyong video, eh di maiinggan yung panoorin. Oh. May ginawa na rin ako na ilalagay ko na ang title ay paano maglagay ng thumbnail sa YouTube video. Yan, ito. Ito. Ito yan, oh. Ay sabi ng inay, eh, ay paano ga maglagay niyan? Eh kako, di, ay garni ho yan. Sabi ko, ay di, magpupunta ako sa YouTube Studio at doon ko, doon ako kukuha ng video, doon, doon ko ilalagay. Ayun ay mapapanood dito sa aking video ito, may mapapanood. Ay inyo pan, sabi ko, pagka nagawa ko yung video, ay panoorin ninyo at nang makikita nyo kung paano. Ayo, yun ang kahalagahan ng thumbnail para sa akin. Mahalaga talaga ang thumbnail para sa akin dahil, syempre, yung viewers makikita niya yung thumbnail mo, maiinganyo siyang panoorin. Kailangan, kailangan kung magiging YouTuber ka, kailangan mo rin ito. Mas, mas magaganda yung iyong video kung pag-aaralan mo ang paggagawa ng thumbnail. Yan, para sa mga mga kuwan, sa mga bagong YouTubers na hindi pa nalalaman yung thumbnail, ay gawin nyo at mm, pag ito ninyo napanood, uh, ginawa ninyo, baka mas lalo pang uh, ma malampasan pa ninyo yung paggagawa ko. Hindi ko naman sinasabi magaling ako. Marunong lang. Marunong lang akong gumawa. Yun. Kaya naman agad, tataas agad ang kilay.
Let me put it in a language you can understand.
Uh, ay siya, eh, kung, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay paki-subscribe na lang, like and share, para lagi kang update sa aking mga susunod na video. Oh, ito na yun naman. Ano, ay siya, panoodin na natin to. At para
It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.